Ako ho si Anyano de la Cruz, anim na pung taong gulang, nakatira sa Barangay Pula, Lungsod ng Cabanatuan, dito sa Nueva Ecija. Sa kasalukuyan, mayroon na akong tatlumpung taong nagsasaka. Uh, sa haba ng panahon na aking pagsasaka, sa talagang naranasan ko na lahat ng uh, mga bagay-bagay na mainam at hindi mainam sa pagsasaka. Doon no, sa mga kulisap na aking naranasan, ay sadyang napakahirap pag ikaw ay dinapuan nung tinatawag nating hanip na pag dumapo sa palayan mo talagang halos maubos-ubos siya. Pagka ho nandun na siya sa milking stage ng palay, pag sinipsip siya ng hanip, matutuyo na siya, wala na kayong pakikinabangan doon. Wala nang matitirang laman nun, kaya ipa na lang ho yun. Noong kasing ako eh, minsan tinamaan ng hanip, forty kabans yung inani ko, matulyapis pa. Halos talagang lugi ko. Noong nung mga panahon na hindi pa namin nakikilala yung Pexalon, basta't kami eh, dinapuan ng hanip, gumagamit kami ng yung purong suka, hahaluan namin ng may Clorox pa, kung ano-ano. Pero wala akong nangyari eh. Maaaring nakakapatay sa konti, pero hindi sapat para maapalta talaga yung lakas ng pagdami. Sa kagustuhan ko na mabigyan ng kalutasan yung aming mga suliranin, nung mga panahon na yun kasi talagang medyo tinamaan na ng hanip yung palay namin. Yung sa akin, meron na siya nung halos gabanig. Bumili ko nung sinasabi nilang magaling na Pexalon. Sinubukan ko. Eh, awa ng Diyos, yung nakita kong gabanig na yun, hindi na siya nadagdagan. Noong ding araw na yun, nung gamitin ko, kinabukasan hanggang sa sumunod na araw, wala na, hindi na siya nadagdagan. Kaya dito sa Pexalon, talagang yun lang ang gagamitin mo at minsan ka lang gagamit sa isang season. Hindi ka mukha ng ibang kemikal na halos linggo-linggo nagbobomba sila, pero wala rin. Sa nakita namin bisa ng Pexalon talaga, ito na yung pinakamahusay sa hanip. Tama lang din, no, nagumagastos tayo ngayon, pero nababalik na may ginastos natin. Hindi kagaya nung mga nakararaan na maliit nga gastos ng pagsasaka, maliit din naman yung ani nila. So, tumataas na talaga yung antas ng pagsasaka, lalo na nga at lumilitaw na yung mga gamit na ganyan na maiinam. Ako ho siguro hanggat kaya ko, hindi ako titigil sa pagsasaka. Bahagi na ng buhay ko yung pagsasaka. Kaya ho, hanggat kaya ko talagang magsasaka ako. <laughs>